Oh, para sa mga babae dyan, kung gusto nyong malaman kung babaero ang boyfriend nyo o kaya asawa nyo, makinig kayo ha. Oh, number 1, ang mga babaero ay hindi diretso sumagot. Oh, yung mga nauutal-utal dyan, pag tinatanong mo, babaero yung mga yan. Oh, number 2, ang mga babaero ay malupit mambola. Siyempre, number 1 sa mga pambobola yung mga yan. Mga babaero eh. Oh, number 3, ang mga babaero ay magaling magpaligaya ng babae. Siyempre! Oh, number 4, ang mga babaero ay praktisado sa safe sex. Siyempre, nag-iingat yan. Ayaw magbayad ng child support. Oh, itong panglima, ang mga babaero ay hindi pumapayag na tawagin siyang babaero kahit na binibiro mo, "Babaero ka ba?" Tumatanggi yung mga yan. Kaya diyan mo nahahalata na babaero yung isang lalaki. That's number
Ikaw, babaero ka?
<laughs> Oo, babaero ako. Ang dami kong chicks. <laughs> Para saan naman yung batok?
Now I know.
Anong now I know?
Whoever made that list is a genius.
Genius, mamatay na gumawa dyan. Kaya maniniwala doon.